Mga kababayan, napansin niyo ba? Parang taon-taon, lalong nagiging matindi ang mga bagyong dumadaan sa ating bansa. Dati, ang bagyo ay bahagi na lamang ng normal na buhay ng Pilipino. May ulan, may baha, pero kayang lampasan. Ngunit ngayon, tila iba na. Mas mabilis ang hangin, mas matindi ang pagbuhos ng ulan, at mas malawak ang pinsalang dala. Ayon sa mga eksperto, hindi ito basta natural lamang. May mga malalim na dahilan kung bakit lumalakas ang mga bagyo, at karamihan dito may kinalaman sa mismong paraan ng ating pamumuhay. Ang Pilipinas ay isa sa mga bansang madalas tamaan ng bagyo dahil tayo ay nasa typhoon belt ng Pacific Ocean. Pero kung ikumpara noon sa ngayon, mas malakas at mas mapaminsala na ang mga bagyo, gaya ng Yolanda, Rolly at Odette. Ang mga bagyong ito ay nag-iwan ng libu-libong nasawi at bilyong pisong pinsala. Ayon sa mga pag-aaral ng PAGASA at World Meteorological Organization, tumataas ang intensity ng mga tropical cyclone sa huling dalawang dekada dahil sa pag-init ng karagatan at pagbabago ng klima. Bilang isang bansang nakasandig sa agrikultura, malaking dagok ito sa mga Pilipino. Kapag bumaha, nalulunod ang palayan, nasisira ang kabuhayan at nagugutom ang pamilya. Minsan, kahit ang simpleng ulan ay nagdudulot na ng takot. Marami sa atin ang nagsasabing parusa ito ng kalikasan. Pero sa katotohanan, bunga ito ng mga desisyong ginawa ng sangkatauhan. Kaya sa video na ito, tatalakayin natin ang walong dahilan kung bakit lumalakas ang mga bagyo ayon sa mga eksperto at kung paano natin maiugnay ito sa ating kulturang Pilipino at sariling karanasan. Unang dahilan, pag-init ng karagatan. Ayon sa mga siyentipiko, ang pangunahing dahilan kung bakit mas lumalakas ang mga bagyo ay ang pag-init ng karagatan o sea surface warming. Kapag uminit ang dagat, mas maraming singaw ng tubig ang napupunta sa atmosfera at ito ang nagsisilbing gasolina ng bagyo. Ibig sabihin, mas mainit na karagatan equals mas malakas na bagyo. Sa datos ng NASA, tumaas ng halos one degree Celsius ang average sea temperature sa West Pacific sa nakalipas na thirty taon at ito ay sapat na para magpalakas ng super typhoon. Kung babalikan natin, karamihan sa mga pinakamalakas na bagyo tulad ng Yolanda ay nagsimula sa Pacific Ocean kung saan pinakamainit ang tubig. Ang init na iyon ay nagbibigay ng enerhiya sa bagyo, kaya bago pa man ito dumating sa kalupaan, nagiging halos hindi mapigil. Sa ating karanasan, napapansin ng mga mangingisda na kahit sa panahon ng amihan, hindi na ganoon kalamig ang tubig. Ibig sabihin, nagbabago na ang klima.
Bilang mga Pilipino, malalim ang ating koneksyon sa dagat. Dito tayo kumukuha ng pagkain, kabuhayan at inspirasyon. Pero ngayon, tila ang karagatang nagbibigay buhay noon ay nagiging banta. Ayon sa mga eksperto, kung hindi natin babawasan ang carbon emission at polusyon, mas lalong iinit ang karagatan at ang mga susunod na bagyo ay magiging mas delikado pa. Pangalawang dahilan, pagkasira ng mga kagubatan. Isa pang dahilan ay ang tuloy-tuloy na pagkaubos ng kagubatan. Dati, ang mga bundok at puno ang nagsisilbing panangga laban sa malalakas na hangin at rumaragasang ulan. Pero ngayon, maraming kabundukan sa bansa ang kalbo na dahil sa illegal logging, pagmimina at pagputol ng puno para sa kalsada o pabahay. Ayon sa D E N R, mahigit kalahati ng kagubatan ng bansa ay nawala mula nineteen thirty-four hanggang ngayon. Kapag wala ng mga puno, wala na ring humaharang sa pag-agos ng tubig. Kaya sa tuwing may bagyo, bumabaha agad at madalas nagkakaroon ng landslide. Maraming baryo sa Quezon, Leyte at Bicol ang nakaranas nito. At karamihan sa mga matatandang residente roon ay nagsasabing noon kahit lumakas ang bagyo, hindi ganito kalala. Tama sila dahil noon may mga punong kumakapit sa lupa. Sa kulturang Pilipino, malalim ang paggalang natin sa kalikasan. May diwata ng kagubatan, anito ng bundok. Pero sa paglipas ng panahon, nawalan tayo ng takot at respeto rito. Ang pagkawala ng kagubatan ay hindi lang pagkawala ng puno, kundi pagkawala ng panangga laban sa sakuna. Kung gusto nating humina muli ang mga bagyo, kailangan nating ibalik ang ating respeto sa kalikasan. Simulan sa pagtatanim ng puno at pagprotekta sa natitirang kagubatan. Kung nanonood ka pa rin ng video na ito at nakakatulong sa iyo ang mga impormasyong ito, paki-comment ng numero dalawa sa ibaba para malaman kong nandito ka. At kung hindi ka pa nakasubscribe, iniirekomenda kong mag-subscribe ka at i-on ang bell notification para hindi mo makaligtaan ang mga susunod na videos. Ang iyong suporta ay tumutulong sa amin na makagawa pa ng magagandang content para sa iyo. Ngayon, magpatuloy tayo. Pangatlong dahilan, pagtaas ng temperatura sa mundo. Ang global warming o pag-init ng mundo ay hindi na teorya, ito ay realidad. Dahil sa labis na paggamit ng fossil fuel, pagsunog ng basura at industrialisasyon, napupuno ng carbon dioxide ang atmosfera. Ang gas na ito ay nagbabalot sa mundo tulad ng kumot na nagiging dahilan ng greenhouse effect. Ang resulta, tumataas ang temperatura ng hangin at dagat at mas nagiging matindi ang mga natural na sakuna tulad ng bagyo.
Sa mga lungsod gaya ng Maynila, mas nararamdaman ito dahil sa urban heat island effect. Mas mainit ang syudad kaysa probinsya. At dahil mainit ang paligid, mas mabilis ding nabubuo ang mga low-pressure area na nagiging bagyo. Ayon sa PAGASA, ang average annual temperature ng Pilipinas ay tumaas ng zero point eight degrees Celsius mula nineteen fifty-one hanggang ngayon. Maaaring maliit pakinggan pero sa meteorolohiya, malaking pagbabago na ito. Marami sa ating mga nakatatanda ang nakakapansin. Parang wala ng tunay na taglamig sa Pilipinas. Totoo, dahil sa patuloy na pag-init ng kapaligiran. Kaya habang tumitindi ang init ng mundo, ganoon din kalakas ang mga bagyong binubuo nito. Pang-apat na dahilan, polusyon at carbon emission. Ang polusyon mula sa sasakyan, pabrika at nasusunog na basura ay hindi lang nakakasama sa baga, nakakasama rin sa klima. Ayon sa Climate Reality Project, ang Pilipinas ay kabilang sa mga bansang may mataas na carbon intensity sa Southeast Asia. Ibig sabihin, bawat kilo ng produktong ginagawa natin ay may malaking ambag sa global warming. Sa mga lungsod tulad ng Metro Manila, makikita mo araw-araw ang makapal na usok mula sa jeep, tricycle at pabrika. Ang mga ito ay naglalabas ng greenhouse gases tulad ng C O two at methane. Sa paglipas ng panahon, naiipon ito sa himpapawid at nagpapainit sa ating atmosfera. Ang mainit na hangin ay nagiging dahilan para mas mabilis at mas madalas mabuo ang mga bagyo. Kung tutuusin, hindi kailangang maging siyentipiko para makita ito. Kapag sobrang init, madaling maulap ang langit at ilang oras lang may buhos ng ulan. Ganyan ang epekto ng imbalance sa kalikasan. Bilang mga Pilipino, kaya nating itong baguhin sa simpleng paraan ng paggamit ng mas malinis na enerhiya, pagtitipid ng kuryente at pagsuporta sa mga proyektong pangkalikasan. Panglimang dahilan, pagbabago ng paterno ng hangin at klima. Ayon sa mga eksperto sa klima at meteorolohiya, napakalaking pagbabago na ang nagaganap sa mga wind patterns sa buong Pacific region. Ang mga trade winds na dating maaasahan at may malinaw na direksyon, ngayon ay mas pabago-bago at mahirap hulaan. Dahil dito, nagiging mas unpredictable ang pagbuo at direksyon ng mga bagyo. Sa katotohanan, base sa datos ng PAGASA at World Meteorological Organization W M O, dumadami na ang bagyong nabubuo sa mga lugar na dati ay bihirang tamaan, tulad ng Mindanao, isang senyales ng lumalawak na epekto ng pagbabago ng klima. Isa sa mga pangunahing dahilan nito ay ang mga El Niño at La Niña phenomena na direktang dulot ng pagbabago ng temperatura ng karagatan.
Kapag El Nino, umiinit ang dagat sa Central at Eastern Pacific, kaya nagiging mas tuyo ang klima sa maraming bahagi ng Pilipinas. Sa kabaliktaran, kapag La Nina, lumalamig naman ang tubig dagat at nagdudulot ito ng labis na ulan, pagbaha at mas malalakas na bagyo. Ayon sa mga pag-aaral ng NASA at NOAA, National Oceanic and Atmospheric Administration, ang mga siklong ito ay nagiging mas madalas at mas matindi dahil sa global warming, isang resulta ng labis na greenhouse gas emissions mula sa industriya, pagsunog ng fossil fuels at pagputol ng kagubatan. Sa karanasan ng mga magsasaka at mga taong nakatira sa kanayunan, ramdam na ramdam ang epekto ng mga pagbabagong ito. May mga panahong inaasahan nilang tag-init, ngunit biglang bumubuhos ang ulan na nagdudulot ng pagkasira ng pananim. Minsan naman sunod-sunod ang araw ng ulan hanggang sa lumubog sa baha ang kanilang mga taniman. Ang ganitong kawalang tiyak sa panahon ay hindi lamang nakaaapekto sa agrikultura, kundi pati na rin sa kabuhayan at kaligtasan ng mga mamamayan. Kaya mahalagang patuloy na pag-aralan at paghandaan ng bansa ang mga pagbabagong ito. Ang tamang kaalaman, maagang babala at pag-aangkop ng mga komunidad sa bagong paterno ng klima ang susi para mapanatiling ligtas at matatag ang bawat Pilipino sa harap ng lumalalang epekto ng climate change. Pang-anim na dahilan, urbanisasyon at kawalan ng disiplina. Isa sa mga pangunahing dahilan ng pagbaha sa mga lungsod ay ang mabilis na urbanisasyon na hindi nasasabayan ng tamang disiplina sa pagtatapon ng basura. Ayon sa mga pag-aaral ng Department of Environment and Natural Resources, D E N R, at Asian Development Bank, higit thirty percent ng mga pagbaha sa Metro Manila ay dulot ng bara sa mga kanal at estero. Kapag napuno ng plastic, styrofoam at iba pang hindi nabubulok na basura ang daluyan ng tubig, hindi makadaloy ng maayos ang ulan, kaya kahit mahinang buhos pa lang, bumabaha na agad. Bukod sa basura, ang sobrang pagsisiksikan ng mga gusali at bahay ay nag-aambag din sa problema. Nawawala ang mga espasyong sumisipsip ng tubig tulad ng mga damuhan, bakanteng lote at kagubatan. Base sa pag-aaral ng University of the Philippines Resilience Institute, ang mga siyudad na may mas kaunting green spaces ay mas mabilis bahain dahil wala ng natural na sisipsip sa ulan. Maraming Pilipino ang nakakaranas nito taon-taon. Isang oras lang na ulan, lubog agad ang kalsada. Ngunit tandaan, hindi lang kalikasan ang may kasalanan dito, kundi tayo rin. Ang kawalan ng disiplina sa pagtatapon ng basura, pati na rin ang kakulangan sa urban planning ay nagiging sanhi ng paulit-ulit na pinsala sa ating komunidad.
Kung bawat pamilya ay magiging responsable sa paghihiwalay ng basura at susuportahan ang mga programang pangkalinisan, malaki ang mababawas sa panganib ng pagbaha. Ayon sa World Bank, kahit twenty percent lang na pagbawas lang ng basurang napupunta sa kanal ay sapat upang maiwasan ang maraming kaso ng urban flooding. Kaya't kung nais nating mabuhay sa ligtas at maayos na syudad, kailangang magsimula sa simpleng disiplina at malasakit sa kapaligiran. Pangpitong dahilan, pagtaas ng antas ng dagat. Ayon sa Intergovernmental Panel on Climate Change, I P C C, tumataas ang antas ng dagat ng humigit kumulang three point four millimeters bawat taon, dulot ng patuloy na pagkatunaw ng yelo sa Arctic at Antarctic regions. Sa unang tingin, tila maliit ang bilang na ito, ngunit ayon sa mga pag-aaral ng NASA at NOAA, ang ganitong bilis ng pagtaas ay sapat upang magdulot ng malawakang pagbaha sa mga baybaying bayan sa loob lamang ng ilang dekada. Sa Pilipinas, isa sa mga bansang pinakabulnerable sa epekto ng climate change, malinaw ang nararanasan nating pagbabago. Ang mga lungsod tulad ng Tacloban, Cavite at Albay ay madalas makaranas ng mas matinding storm surge tuwing may bagyo dahil mas mataas na ngayon ang level ng dagat. Ayon sa Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration, PAGASA, tumindi ang dalas at tindi ng pagbaha sa mga lugar na dating bihirang malubog. Dahil dito, libu-libong pamilya ang nawalan ng tahanan, kabuhayan at seguridad. Ang tinatawag na tidal flooding ay hindi na lamang nangyayari kapag may bagyo. Sa ilang komunidad, halos araw-araw na itong problema. Maraming pamayanang Pilipino, lalo na yaong umaasa sa pangingisda at pag-aalaga ng isda, ang labis na apektado. Ang mga eksperto ay nagbabala na kung magpapatuloy ang kasalukuyang trend, posibleng tumaas ang dagat ng mahigit thirty sentimetro pagsapit ng twenty fifty na magdudulot ng pagkawala ng mga lupang tirahan at sakahan. Kaya mahalaga ngayon ang mga programang tulad ng mangrove reforestation, maayos na urban planning at paggamit ng renewable energy upang mapigilan ang mas malalang epekto. Ang pagtaas ng antas ng dagat ay hindi lamang isyung pangkalikasan, ito ay laban para sa kinabukasan ng mga pamilyang Pilipino sa baybayin. Pangwalong dahilan, kawalan ng paghahanda at edukasyon. Isa sa pinakamahalagang dahilan kung bakit maraming Pilipino ang labis na naaapektuhan ng bagyo ay ang kakulangan sa paghahanda at edukasyon.
Ayon sa mga pag-aaral ng United Nations Office for Disaster Risk Reduction, U N D R, ang edukasyon at maagang impormasyon ay susi upang mabawasan ang bilang ng mga nasasawi sa kalamidad. Sa Pilipinas, bagamat may mga babala mula sa PAGASA, marami pa rin ang hindi lubos na nakauunawa ng mga forecast o hindi alam kung paano ito isasalin sa tamang aksyon. Sa mga bansang gaya ng Japan at South Korea, may regular na disaster education drill sa mga paaralan at komunidad. Ang mga mamamayan doon ay naturuang maghanda ng go bag, magplano ng evacuation routes at magtulungan sa panahon ng sakuna. Samantalang dito sa atin, kadalasan ay nagkakaroon lamang ng ganitong aktibidad kapag malapit na ang bagyo. Ipinapakita ng mga eksperto na kung ang mamamayan ay may sapat na kaalaman, ang reaksyon sa kalamidad ay nagiging mas mabilis, mas maayos at mas ligtas. Noon sa mga probinsya, natural na bahagi ng kultura ang bayanihan. Nagtutulungan ang mga kapitbahay, nag-iimpak ng pagkain at nagbabantay sa isa't isa. Subalit sa paglipas ng panahon, tila napalitan ito ng kanya-kanyang diskarte at takot. Ngayon ay panahon na upang muling buhayin ang diwa ng bayanihan, kasabay ng modernong edukasyon at disiplina. Ang paghanda ay hindi lang tungkol sa pagkakaroon ng flashlight o pagkain. Ito ay tungkol sa kaalaman, malasakit at pagkakaisa. Kung bawat Pilipino ay may tamang impormasyon at kahandaan, mas magiging matatag tayo sa harap ng anumang unos, hindi lang sa kalikasan, kundi pati sa buhay. Pangwakas na kaisipan. Mga kababayan, hindi natin kayang pigilan ang pagdating ng bagyo. Ngunit kaya nating bawasan ang pinsala at itaas ang antas ng ating kahandaan. Ipinapakita ng mga pag-aaral ng Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration, PAGASA, at National Disaster Risk Reduction and Management Council, N D R R C, na higit sa kalahati ng epekto ng mga kalamidad ay maaaring maiwasan sa pamamagitan ng tamang paghahanda, disiplina at pangangalaga sa kalikasan. Ang walong dahilan na tinalakay natin ay patunay na ang kalikasan ay may tugon sa bawat kilos ng tao. Kapag pinuputol natin ang mga puno, tinatabunan ang daluyan ng tubig at patuloy na nagtatapon ng basura sa ilog, tila tinatawag natin ang panganib. Ngunit kapag nagtanim tayo ng puno, naglinis ng paligid at nagturo sa kabataan ng tamang pangangalaga sa kapaligiran, gumagawa tayo ng konkretong hakbang tungo sa kaligtasan. Ayon sa mga eksperto mula sa University of the Philippines Resilience Institute, bawat punong itinanim ay nakatutulong sumipsip ng hanggang pinakaiisang libong limang raang litro ng tubig ulan taon-taon na malaking tulong upang maiwasan ang pagbaha.
Ibig sabihin, ang simpleng pagtatanim o paglilinis ay may tunay na epekto sa kaligtasan ng ating mga komunidad. Ayon sa mga eksperto mula sa University of the Philippines Resilience Institute, bawat punong itinanim ay nakatutulong sumipsip ng hanggang iisang libong limaraan litro ng tubig ulan taon-taon na malaking tulong upang maiwasan ang pagbaha. Ibig sabihin, ang simpleng pagtatanim o paglilinis ay may tunay na epekto sa kaligtasan ng ating mga komunidad. Tulad ng sabi ng isang matandang mangingisda sa Samar, ang bagyo ay paalala, hindi parusa. Paalala na hindi natin kailangang maging malakas upang labanan ang kalikasan. Kailangan lang nating maging matalino, handa at nagkakaisa. Ang tunay na lakas ng Pilipino ay nasusukat hindi sa dami ng unos na dumating, kundi sa kakayahan nating bumangon, magbago at magtanim ng pag-asa. Dahil sa huli, kapag inalagaan natin ang kalikasan, aalagaan din tayo nito sa bawat pag-ulan, sa bawat pag-asa at sa bawat bagong umagang dumarating. Kung nagustuhan mo ang video na ito at nakatulong ito sa iyo, mangyaring i-like, mag-subscribe at i-share. Ang inyong suporta ay tumutulong sa amin na patuloy na gumawa ng magagandang content upang kayo ay mabigyan ng kaalaman at inspirasyon. Salamat sa panonood at inaasahan naming makita kayo sa susunod na video.